Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Okay? Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat, ha. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Okay? So, kung hindi ka nakaka-relate sa reading, dito na lang ako mag-shuffle sa baba kasi baka hindi nyo ako marinig pag mas naririnig ninyo yung shuffle ng aking cards. Okay. Thank you for watching, guys. Sana mag-ano kayo dyan, mag-like, mag-comment sa baba. Sobrang ma-appreciate ko yun. Let's start your reading. <clears throat> For Virgo, Sun, Moon, Rising. Love reading to, guys. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Kung hindi, wag ipilit. Main energy ng Virgo. You do have your Five of Cups. Okay, so yung iba sa inyo, pwedeng sobrang nalulungkot ka sa sitwasyon mo ngayon. The High Priestess is here at the bottom of the deck. So, yung iba sa inyo, pwedeng ang dami mong nare-realize, ang dami mong nakikita sa sitwasyon mo na parang hindi ka masaya. Okay? And because of this, pwedeng ito yung nagiging dahilan kung bakit mas lalo ka pang nalulungkot. So, alamin natin. Clarify natin itong Five of Cups. For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. <clears throat> You do have here the Four of Swords. So, I feel like nagfo-focus ka. I mean, itong energy ng Four of Swords, this is you na pwedeng nagko-concentrate ka na lang sa mga bagay na maayos mo pa sa sarili mo. Maybe physical na katawan mo, health mo, ayan, yung iba pwedeng skills mo. So, dun ka na lang nagfo-focus eh. Doon ka na lang nagfo-focus. Pero nakikita natin, nagfo-focus ka sa pagbabago with the Wheel of Fortune. Pero maaaring sa sitwasyon mo kasi, may bagay na gusto kang baguhin, pero hindi mo mabago. The Lovers is at the bottom of the deck. I feel like, ito yung gusto mo eh. You want a relationship or a connection na maayos. May maayos na komunikasyon with the Page of Wands. Some of you, yung Page of Wands could be an energy na parang Gusto mo ng relationship na kung may kakonect ka ngayon through social media because yung Page of Wands kasi nagpapakita siya as messages. So kung may kakonect ka sa social media, sa email, sa call, with the use of technology, yun yung mas nakikita natin na gusto mo. Or yung iba naman sa inyo, pwedeng someone from your childhood. Okay, maybe in the past. Or yung iba, someone who is young. Okay? And yung iba kaya nagfo-focus ka na lang sa pag-aayos sa sarili mo dahil might be, baka naman may chance pa. Okay? Ng relationship with this person. And <clears throat> mag-focus tayo sa person na kakonect mo. Sino ba to? Kunin natin yung main energy niya. The Tower is here. Three of Swords. Bottom of the deck is the Three of Wands. Okay. So, could be a person in the past. Pwede nagkaroon ng ending sa inyo nitong taong to because of a third party situation. Kumbaga, pwedeng nag-end yung sa inyo kasi meron ng isa pa. Okay? Especially, dalawa na yung three na nagpakita dito. And sobrang nasaktan ka dito. Might be yung iba nagfo-focus sa pag-move on and with the Three of Wands, itong person na to somehow, marami din naman siyang naibigay or naiambag na sa buhay mo. Pero, like, nagkaroon ng choices eh. And kung sino yung bago or ano yung bago, yun yung mas napili. Or yun, maaaring yun yung naging choice. Wait lang guys. So, I'm back. Anong emotions nitong taong ito patungkol sa'yo?
<clears throat> Okay. So actually kanina, Five of Cups pala ito. Well, I don't know. Ang nakita ko kasi Four of Cups eh. I didn't notice it was 4, 5. So, i-read natin siya as 5, as 4 pa rin kasi yun yung nagpakita sa akin. You know why? Kasi nagpakita si Four of Cups. Ito. At ito yung card na nagpakita talaga sa akin kanina. Same picture. Pero kung titignan mo talaga dito sa pinaka card na ito, magkaiba naman talaga ang picture nila. Pero itong Four of Cups ang nagpakita sa akin kanina. So, I will read this as like the same energy. Okay? So, anong ibig sabihin? Emotion sa'yo ng person mo. I mean, if this is a person na toxic, someone na, third party situation, ikaw ay pinagpalit. Honestly, hindi na siya sigurado sa iyo, sa inyo. Six of Pentacles is at also here. Lumabas din siya. Nagpapakita ito as a person na parang like, may iba na kasing choices eh. Ten of Swords is at the bottom of the deck. And same, ang nasa bottom talaga is Nine of Cups. Sumunod si Ten of Swords. So it is like, nag-end na yun sa atin. Okay na ako. Masaya na ako sa mga bagong nandito sa buhay ko. So, ganun yung energy ng person na ito. Nagkakaroon siya ng excitement. Pero doon sa mga bagong connections sa buhay niya. Ulitin ko, para doon yun sa mga toxic. Like, past person mo to, pinagpalit ka, masaya siya sa ginawa niya. Okay? Kung nag-end yun sa inyo, I feel like okay naman yung ginagawa mo kasi you're focusing on yourself naman na. Pwedeng hindi ka na rin para, ano eh, ayan, nakukuha ko ng energy ng Five of Cups. Nasaktan ka eh. Nalungkot ka. And then, pwedeng gusto mo na magkaroon ng pagbabago sa buhay mo. Maaaring itong person na ito, kung gusto mo man siya, gusto mo magkaroon siya ng pagbabago, na sana wag na siyang ganyan. So, what will happen in the future para sa'yo, for the sign of Virgo?
Tatlong card yung kukunin ko. Six of Wands, Knight of Pentacles, and the Four of Pentacles. Okay, so dito muna tayo sa Six of Wands. Well, in the future, I feel like marami ang taong pag-uusapan ka. Like, nandiyan sila, makikichismis, titignan ng buhay mo, titignan kamusta ka na ba, etc. Ano man maging sitwasyon mo, like, whether you are in a relationship, technically, ikaw talaga ang priority, ikaw ang focus. Lapitin ka ng inggitero at inggitera eh. Knight of Pentacles is here, so I feel like may taong ipepresent yung sarili niya sa'yo. Will try to pursue you, no? Itatry niya na ikaw ay magpakitang gilas sa'yo or what. There's a new person, or maybe nandyan na nga yung iba eh. Nandyan na, nagpapakitang gilas na sa'yo. But the Four of Pentacles, it's like you're trying to protect yourself. Tinatry mo protektahan ang sarili mo. Mga bagay na mahalaga sa'yo, maybe people na nandyan sa paligid mo, mga taong mahalaga sa'yo, or ikaw mismo, sarili mo, you're trying to protect your heart. Tinatry mong protektahan ang puso mo, ang sarili mo. The Five of Wands is here. Maybe kung ano man yung mga gustong mabago in the future, which is ma-high chance ng pagbabago, may kinalaman sa Four of Wands. Career, stability, home. Okay? Ano yung pagbabago dyan? You do have here the Magician. So, yung iba sa inyo, might be some kind of skills sa career, no? Pwedeng maipapakita mo. Itong particular skills mo, gusto mo ilabas sa iyong career. Gusto mo ipakita. Okay? And you will be more present. Kung ikaw ay may negosyo, for example, magiging mas present ka dun sa business mo. Okay? Ipapakita mo yung galing mo bilang negosyante. Yung iba naman sa inyo, pagdating sa career, pwedeng may pamalas mo yung skills mo, yung talent mo, and marami ang makakapansin sa'yo. And actually, makakatulong yon not only sa'yo as a person, not only sa business or sa career mo, but sa growth mo.
So, I like what is happening here. Definitely, kung ano man yung mga new beginnings para sa'yo pagdating sa buhay mo in the near future, may kinalaman ito sa kung paano ka mas patitibayin, palalakasin as a person with the Strength card. Okay, so that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.